Ngayon, magluluto kami ng Shanghai na galunggong. Ito pala si Mama. Inaano na po yung Shanghai. O, pupunta muna ako sa kusina eh. Baka yung pinipirito ko doon masunog. Oh. Ayun pala si Alio. Ito pala si Junel, oh. Busy si Emil, oh. Oh, ito pala yung Shanghai na galunggong, oh. Niluluto ko na, oh. Napakasarap talaga ng Shanghai na galunggong. Mas masarap, mas, mas gusto ko talaga to kaysa giniling. Siyempre, titikman natin yan ng first five. Ah, napakasarap po. Tignan mo naman, oh. Napakayes po. Sumayaw pa, oh. Tignan mo naman, oh. Kala mo pogi, oh. Huwag ka na sumayaw dyan. Kumain ka ng Shanghai dyan. Tignan mo ang ginagawa mo sa sarili mo, oh. Dito, hindi pa ako ng kontento. Nilagyan ko pa talaga ng ketchup. Tignan mo, ipa-first web ko pa yan, oh. Mm, napakasarap talaga. Hindi naman yung daliri ko. Ang dami ng ketchup. Sobrang sarap, oh. Oh, napapa-okay ka talaga.
Magaling kang kupal ka.
Tignan mo naman. Baka naman, U F, baka na naman U F C, bigyan mo naman kami. Ano mo, napakasarap talaga ng ketchup niya, oh. Huwag ka na magpapogi dyan. Hindi naman naman para kang gutom, eh. Hindi naman paano. Oo, tignan mo, hindi mo alam kung saan pupunta, oo. Hindi, hindi ka pakali. At ito, hinalo-halo ko na ito. Ihahango ko na. Luto na to. Kukunin ko na, sa ilalagay ko na sa mangkok. Kasi luto na to. Sarap talaga, tignan mo. Dami talagang napapakarami talagang kain ko na ito ng kanin ay. At nilagay ko na ulit ang Shanghai na galunggong para maluto na lahat. Ang dami na. Oh, huwag ka na magpapogi dyan. Alam na namin pogi ka. Tingnan mo naman, oh. Tingnan mo, di mo alam gagawin na naman, oh. Ay, maraming maraming salamat po sa mga nanood and like and share and subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye. Tapos na.